Opo.
Kayo isa sa mga nag-no pa.
<laughs> I voted no.
Okay. Mm.
Oo.
Oh.
I voted no.
Mm.
And let, let me clarify that, no?
Mm.
I do not agree with whatever Congressman Barzaga is doing.
Mm.
Mm.
I do not agree with whatever he's doing. Pero napakalaking bagay para sa akin yung kalayaan na makapagpahayag ng damdamin, makapagpahayag ng saloobin. Lawmakers should be free to uh, uh, say what we want. It is true na inilalagay sa mas mataas na pamantayan ang mga halal na opisyal. And we must observe proper decorum. We must observe ethical standards.
Mm.
Pero yan hindi nangyayari lang again in a vacuum.
Mm.
Ang tingin ng mga tao, ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino sa House of Representatives, let's say, eh marami naman dyan ang hindi namumuhay ethically. May mga paglabag doon sa nakasulat sa uh, mga pamantayan sa isang halal na opisyal.
Mm.
Halimbawa, binabanggit, eh, ang mga halal na opisyal ay inaasahan that they shall live modest, simple life and they shall avoid ostentatious living.
Aba, oo. Mm.
Si Kiko Barzaga lang ba yun? 'Di ba?
Mm.
So hindi natin hindi natin maiaalis sa ganung konteksto eh. 'Di ba? Sasabihin uh, nasisira ang reputasyon at imahe ng institusyon. By all means, kami bilang mga mambabatas, bilang mga bahagi ng institusyon, we would like to protect and regain the trust of the public para doon sa institusyon na kinabibilangan namin. Pero maibabalik ba yung integridad, yung kredibilidad ng institusyon by sanctioning or by disciplining Kiko Barzaga in the midst of all this mess? I am not saying na dapat tayong mamili. Hindi naman mutually exclusive yan. Pero hindi rin natin maiaalis sa isip ng mga mamamayan, ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, bakit yung mga na-implicate sa flood control scandal eh hindi man lang nasuspinde, samantalang itong si Congressman Kiko Barzaga na napakaingay, loko-loko, eh, ah, sa paningin ng marami, eh, si Raulo, eh nag-iingay lang naman laban sa korupsyon, siya pa ang inuna na patahimikin.
Mm.
So yun yung ano, yun yung yun yung pananaw ng mga tao. At alam niyo ho, ako I can I can speak about this at very very may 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 connection din yan personally sa akin dahil isa rin ako sa maiingay sa social media eh. And I have faced multiple cyber libel complaints just because of me exercising my freedom of speech against public officials.
Mm.
No. So,
So kaya may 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 dugtong 'yun. Hindi ko sinasabing tama ang sinasabi ni Congressman Kiko Barzaga. Pero whatever the House will do kay Kiko Barzaga, it can happen to anyone.
So may may politics din yan eh. Alam niyo, hindi ko po sinisisi si uh, Congressman J C J C Abalos.
Mm.
And uh, I know, I know Chairperson J C Abalos na talagang dumaan sa due process, binigyan nila ng pagkakataon si Representative Kiko Barzaga na uh, linisin yung kanyang pangalan at depensahan yung kanyang sarili. Pero hindi natin maiaalis sa usapin na maaaring may pagtatangka na magpatahimik itong ginawa ng uh, ng yung resolusyon na inaprubahan. It sets a very dangerous precedent, not only to opposition lawmakers, but to anyone else na dahil lang sa social media post, dahil lang sa online posts, dahil lang sa pagiging vocal, it can be weaponized.
Mm.
So that is why I voted in the negative, not to lift Kiko Barzaga in the pedestal and say, he is right. Pero ang sinasabi natin dito, kailangan paramount yung kalayaan na makapagpahayag ng damdamin, especially for lawmakers and on issues of national importance.
I guess sinasabi niyo po, Kong, no, is I may not agree with what you say, but to always defend your right to say it.
Yes, Voltaire.
Parang ganon. Pero Kong, ah, yung, yung pinatayan po ng ah, mic si Kong Kiko Barzaga, ah, natanggalan ba siya ng right niya to express himself or tama lang yung call ng point of order?
Yes po.
Hindi ko po kasi alam kung ano yung rules sa House, no?
Yeah. Yeah. I think may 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 lapse doon sa naging parliamentary procedure. Take note. Uh, it was yung yung committee report na ipinahayag ni Congressman J C Abalos, nasa period of sponsorship yun eh, and debate. So the sponsor, which is si Congressman J C Abalos, siya, yung oras niya yun eh, nagsusponsor siya.
Mm.
And then here comes Representative Toby Tiangco, who na tumayo doon sa podium asking. So dapat mag-yield si sponsor sa kung mag-yield ba siya kay Representative Toby Tiangco. Eh nangyari, from nung tumayo na si Representative Toby Tiangco, in-acknowledge niya si Representative Kiko Barzaga. So mere technical, mere technicality, mere parliamentary procedures.
Mm.
But ito, take note. Alam niyo ang isang isang kagandahan, at ito hindi ito nakikita ng public. Senior Deputy Majority Leader Nonoy Defensor wanted Representative Barzaga to finish what he is saying.
Mhm.
He, S D M L Nonoy Defensor wanted Kiko Barzaga to finish what he is saying. Pero nagkagulo-gulo na at pumasok na si S D M L Nonoy Defensor dahil nagkakagulo na in terms of parliamentary procedure doon sa session hall. But uh, si the, the majority, the senior deputy majority leader, he is very statesman at talagang gusto niyang pagbigyan ng, ng platform si Representative Kiko Barzaga, and I, I, I give him my respects, si S D M L Nonoy Defensor.